Igot mo dito yung manok mo. Dito, igot mo dyan yung manok mo. Dito.
Ngayon, hapon, magandang hapon mga kaabos.
Di paano mas masipiraw to?
Anong oras na ngayon?
Ay, nako!
Aba, titingnan natin kung anong oras.
You wanna play, go play sa may, sa may
Mga kaabos, sa hapon na to, narito kami ulit. Bumalik kami sa pang pag-aalimasag.
We're gonna go back.
Eh, sana ay makakuha kami mga kaabos. Kahapon, narito kami per, doon sa, sa Virginia Beach. Dito lang kami dito lang kami sa malapit, malapit.
Ngayon sa medyo, medyo.
Ayan oh, ayan oh. Ayan, dito kami kahapon, doon kami sa Virginia Beach. Eh ngayon, ayan oh. Ayan, ang, ang sinakyan namin. Kasama na si Mark. Yung iba nandyan. Nasusubukan ulit namin. Kasi kahapon doon maalon, malakas ang ano, agos. Kaya,
They kind of look like clams.
kaya, ayun.
Yeah. They, they were just right on the log.
Pumunta kami dito. Susubukan namin kung makakahuli kami ng alimasag. Ayan mga kaabos. Ang pain lang dito ay ano, hita ng manok. Maghahanda na naman. Titingnan kung makakahuli. Ayun mga kaabos. Dito kami sa lugar na to. At uh, ano, ulitin namin itong pasyalan. Kasi kahapon, yung pinuntahan namin, inabot kami ng gabi. Kasi wag, gabi na rin kami umalis. Ngayon kami dito medyo maaga-aga kasi ngayon ay ano pa, mag-alas otso pa lang ng ano, ng gabi. Ngayon dito. Pero maliwanag pa. Ayan. Kaya pumunta kami dito. Susubukan kung makahuli ng ano, ng alimasag. Ang pain lang ay hita ng manok. Ayun oh. Dito. Hindi, hindi ano, hindi malinaw ang tubig pero tahimik. Ibig ko sabihin, malabo ang tubig. Madilim.
Pero tahimik lang. Ayan o. Ayan sila. Si si Arian, si, si Telma, si Kaabos, si Matthew, tapos andun si Aya, tsaka si Mark.
Wear your jacket because
Ayun. Kumukuha ng mga pang ano, pamingwit.
and uh, the small one, the small uh, bugs.
Yan.
You gonna go to sa may park?
Meron kaming mga gamit dito nga dala.
Tignan mo yung mga napakapakan mo dyan, may mga tae sa pato, kadagan.
Ayan.
Kamusta na ko?
Ah, dito lang kayo banda sa may mga damo-damo. Ah.
Nasaan yung mama na ko pa? Napaghiwalay mo, Padre?
Ano may
Wala man ito higot.
Ha? Hindi man. Di ba i-ano lang yan?
Wala ka higot.
Wala, mayroon mang ano. Oh.
Ay.
Ilang piraso lang palang manok?
Lang eh.
Yan lang ang dala?
Ha?
Apat lang?
Wala na ibang ano?
Mahigot pa doon eh. Kuha ko doon.
Sigot?
Diba? Yan lang ang dalang manok? Ha?
Um, little bug.
Paul?
Apat yan.
Kala ko, kala ko marami. Apat lang pala.
Because they're attracted to me.
<laughs> Apat lang pala ang dalang manok. One.
Hindi mayroon doon manok. May dala sila eh.
May dala pa?
Kung nakita ako doon. Come on, hold, hold, baby, baby, up, up.
Mm.
Duh.
Ayan.
Oh my God, I got bite already.
Ayan mga kaabos. Pupunta pa ako dun sa kabila.
I never get bite.
Ayan.
My eyeballs just get itchy.
Ah, ah.
My my eyeballs just get itchy.
Oh, eyeball.
This one. Right in the middle.
Ah, at least the mosquito won't bite your legs. Oh, I should, I should not change my pants.
Ayan, nandun na si Mark pala sa dulo. Andun pala banda si Mark.
Yeah, fish.
Oh, careful, huh?
Fishing.
Ayan o.
I want fishing too. Becky?
Wagoner.
I want fishing.
Manok din yan?
Oh, naghigot ako.
Yan.
Okay. Doon.
Ito na po dito sa pikas.
Yan mga kaapos, oh. May mga pato doon. Yun. Ang lalaki. Mga kaabos. Tingnan mo naman mga kaabos ang mga pato. Ang lalaki. You know? Andiyan si Mark. Yan. Oh. Ang lalaki. Ang lalaki nila mga pato. You know? Mm. Yung iba nasa kalsada. Mm. Low tide man.
May patay na kasag, oh.
Oh, low tide. No, ka, nung pumunta tayo dito, malapit lang ang tubig.
Oo, may patay na kasag.
Ah. Yan oh.
Malay mo, may kasag pa rin kumapit.
Oh. Ang layo. Ang layo ng tubig ngayon.
Hmm. Di ka sana pupunta. Sabi ni Mark, wala daw dito, pwede tayo pumunta sa may tabing dagat.
Kasi low tide eh. Ayan, mga bahay dyan, oh. Mga kaabos, parang mga piso-piso dyan. Parang piso ang bahay dyan niya, oh.
Ha?
Piso.
Apartment.
Apartment. Malayo ang tubig. Nung pumunta tayo dito, malapit lang ang tubig eh.
Punta sa kabila, ma.
Ah. Ang daming mga ano dito. Pato. Ayan, mga kaabos, oh.
Nung pumunta kami dito, nung una, nanguhuli ng alimasag. Ang tubig, malapit lang, maaabot mo lang ngayon, mala, ano, hibas. Ang dami nila, two, four, six, iba pa yung nandun sa kabila. Partner, partner rin sila, laki. Huh, ang lalaki din ng mga tae ng mga pabo, apato. Hmm, nagkalat oh. Nung pumunta kami noon, Mark, malapit lang ang tubig eh.
Oo.
Maaabot mo lang ngayon, mala, maano. Low tide ngayon.
Opo.
Dati may ano, yung Pilipino nga nakilala namin, daming nahuli. Yan oh. Ang daming mga pato, sama-sama sila oh. Ang dami talaga oh. Ano?
Hello, geese.
Saan kayo pupunta?
Goodbye. Goodbye, ugly geese. I hope you don't surrender
Ha?
Dito ako kasi dito walang tae ng mga pato.
anytime.
Oo nga.
Mga isog ang mabang dumala ko.
<laughs>
Oh, ito mga pato. Ito pa lang.
Ang dami. Uh, ayan. Oo, sige na. Ayan mga kaabos oh. Nanguhuli kami ng ano, alimasag.
Na, videohan mo yung kuha niya.
Meron. <laughs>
<laughs> May badyaw kami kasama.
Yo, mga kaabos. Ang daming tihok. Anong tawag sa Tagalog? Tihok?
<laughs> Si Kaabos naging, naging ano, <laughs> na, naging ibang lahi na to. Ayan o, si Kaabos. Dahil natakot siya sa ano. Maraming niknik.
Anik-nik pala.
Mm-mm. Yan o. May nahuli na kami, dalawa nakahuli si Aya. Dalawa nahuli niya.
Hilahin, hilahin mo pa.
Agay, agay. Oh, nahuli, nahuli.
What?
Ayan o, ayan o, Kaabos.
No?
Ito, nakahuli na si Aya oh. Ay, teka lang. Ay, ay, ba ito ba ito?
Maganda pala, pala dito.
Ayan mga kaabos oh. Ayan, may nakahuli.
Para marami ano.
Ayan, dalawa pa lang nando sa loob ng ano kasi makawala. Malaki kaabos oh, dalawa. Ayan.
Eh, kumakapit pa, bumibitaw.
Ayan. Si Aya pa lang ang nakahuli sa amin.
Kumakapit, may bumibitaw siya.
Ang ano, kasi maraming niknik eh, isturbo.
Kaya sa akin.
Ano pa kasi, hindi pa hindi pa na-defrost yung ano namin, galing sa freezer yung pain namin na manok. Kaya si, Ali, si Aya pa lang ang nakahuli ng dalawa. Ayun, ayun si Kaabos nagbalot kasi may nangangagat eh. Ayan. <laughs> Sila doon wala pang huli. <laughs> Isturbo itong mga niknik. <laughs> Ang kate. Ayan. Makati. Ayan yung isa ay si, si, si ano Ariani ayaw nagtago sa kotse. <laughs>
Tata.
Ayan siya. Hala, wala pang huli. <laughs> Ayan. Ayun oh, doon sa unahan. Marami na dumadating para manghuli. Kararating lang nila. Ayan. Andoon na. Kumuha sila ng pwesto pero nakakaasar kasi maraming ano eh, nangangagat. Maraming niknik.
May manok pa, ah, ba, ma?
Wala na.
Ayan, wala na?
Wala na.
Ito nga ni mo, ito kay Papa mo.
Meron ata ay.
Kasi na ni Papa kay Mama.
Nandyan, nandyan, nandyan naman dyan.
Ayan, tinahiya. Ayan, tinalian ko yung hawak ni Aya.
Ito. Bantay mo ito, dala mo doon, yung kay Papa.
Akin yan.
May kumakapit dito, pero yung akin, hindi ako makaano.
Yan, may express ang dala oh. Oh, may express sila oh.
May ano?
Paris, paris, paris man din sila.
May kumakapit sa kay Papa.
Kung hilaro pa kasi yung akin.
Laro lang sa iyo na eh. Hindi ko makapit talaga.
Kung hilar pa. Matigas pa kasi. Matigas pa kasi yung ano. Sus, pag, pag dumami yan, dami pa tayo. Lalaki pa naman. Ang laki pa naman mga kaabos. Ayan oh. Ayan oh, dalawa pa lang huli ni Aya.
Hinihila no? Maakin na yung sikpaw, ma. Bumitaw, bumitaw yung sa akin. Bumitaw. Pero sa'yo?
Um, everyone turns to say, the beautiful lady
Hila lang hila. Hindi, bumibitaw.
wrong with me. And then she asked me,
So, kinakain-kain nila yung manok. Ayan, oh, nanghihila na naman.
I don't like you.
I don't see
Sana,
Hila na naman.
the
grouper ang kuha nito. <laughs> Grouper, malaki ba?
this is wonderful tonight. Feel wonderful
Ang daming humihila. Sana kumapit.
when I see the light in your eyes.
Laro.
I wonder that
Kapag hilahin mo konti.
if you don't realize how my love.
Kumapit. Este, nihila-hila lang.
Oo, kinakain tapos ganun ko.
Oo.
Tapos wala, biglang gumaan.
Oo. Kailangan kumapit. Ito matanggalan ng pabigat.
Wala man yung pabigat ito sa akin.
Kay Papa. Ano mo, hinihila na naman sa akin.
Arabo. <laughs> Si Arabo. <laughs> Sobrang naka...
Hindi ba nakita niyo si Yana nasa loob ng kotse? Bibili ko sila ng Ang daming crabs pero ayaw kumapit sa mga buang.
Wala pa naman palang ilaw dito sa
Lakas. Yung pala, sokoy na yung kumapit.
<laughs> Bakit doon sa dagat no walang niknik?
Eh, bumitaw na naman ang mga buang. Ubos na yung balat ng manok ko.
Sa balat lang pala siya kumapit.
I-ano lang, wag, wag yung ano, malalim. Diyan lang sila para makita mo kung kumapit sila o hindi.
Akin na apakan ko.
Para makikita mo kung
Mas pa.
Ay, ano mo nga yung pau? Makapit lang, bitaw mo sila.
Huwag mo palaliman, Paul.
Bitaw. Nandito lang sila sa ila, dito sa ilalim lang sila kaya hanapin.
Dapat
sa akin.
dapat pala mayroon tayong ano, yung ano ng kuan gani. Mga kaabos, uli na, uwi na kami kasi ang ano, maniknik. Naku, Diyos ko. Magka, magka, magkakurikong pa kami sa sugat. Pero nakahuli si kaabos ng isa, aga, aya tatlo. Yun na nga, hindi ka makatiis kasi maraming niknik. Ayan nga yung iba, oh. Nagtsatsaga. Ayun, kailangan pala pag pumunta ka dito, balot na balot ka. Huwag ka mag-short. Ayun, oh. Asan na yung ano mo, yung, yung huli? Tingnan natin. Ayan, oh. Ayan mga kaabos.
Wala.
Ano? Ayan, oh. Ilan? Apat? Lima.
Tat, apat.
Hindi, nakatatlo kay Aya sa'yo, sa'yo.
Oo. Isa.
Isa, apat lang pala. Uwi na kami mga kaabos. Ayan. Ay, ito pala. Ito.
Ikaw na lang.
Ayan. Up. Uwa. Yan.
Ayan mga kaabos, uwi na kami. <laughs> Maniknik, ang, ang dami.
Tomorrow, we're going to go back.
<laughs> No, ayaw na ni Arian, no?
Let's not go back here.
Ayaw na ni Arian bumalik.
But annoying.
Ay, nako.
I would rather walk.
Tomorrow, Kuya Dwayne is coming home.
Okay.
Ayun.
Gabi ang flight nila? Gabi na.
Uh, kinati.
Okay, okay, I hate it.
Pati ulo ko.
Umaga ng flight nila.
Ay, uwian. Gabi na nga mga kaabos.
Itaktak nila ng hapon, kinabukasan na lang balikan, ah, puno-puno eh.
Uwi na lang kami kasi wala eh.
Grabe mga kasak eh.
Nakakuha ng alimasag.
Limasag, dami.
Tatlo ang nakuha ni Aya. Isa kay Kaabos. Bahala. Hindi pa naman sana ano.
Mga tataba yan, mabigat.
Maliliit. Malaki pa naman sana ang mga crabs dyan.
Nung nakita natin Pilipino nag-crab dyan, lilit ng crabs niya nung ano.
Oh.
Ngayon, naglakihan na mabuhay eh.
Naglakihan na eh. Ayan. Ayan, dito lang kami sa mal- malapit-lapit.
Ano, maganda si Roya tanghali. Walang, walang.
Sa tanghali, maganda pang huli.
Bakit na yan?
Alas singko po ng umaga po, maglo-low tide. Maganda po mag-crabbing doon sa pinuntahan niyo.
Ah,
Oh, let's go.
Ah, oo.
Alas singko ng umaga.
Five o'clock in the morning.
yan ang maganda.
Yan.
Kaya pala marami doon nag, ano, nag, naghihintay. Kumakain.
Yan, niknik. Lipat kami dito sa Walmart. May bibilhin. Yan. Alas nuwebe na pasado. Buti bukas pa.
Oo, alas six yan.
Dati po ito twenty-four hours.
Ah, yes.
Ito ba yung ano? May barilan?
Opo, dito.
Ito, oh, pang, pang, halaman pang bibi.
Yan mga kaabos, oh.
Salamat po sa inyo.
Oh. Yan. Mga halaman. Gabi na ngayon, alas nuwebe trenta na. Ayan, ang ganda ng halaman. Ayan.
Hmm. Pasok kami dyan sa loob. Ano? Ano na naman kaya ang bibilhin din eh? Ha?
Kuha ko tinapay kasi yung tita pala ni Mark, si Tex, nagpapabili ng gusto ng tinapay.
Ah. Ano bibili mo? Pa? Ha? Sino babayad? Ito, oh, yung ano, oh. Yan, oh. Blackberries. Oh. I, ano mo yan? I, pwede yan isama sa pag ano. Ibukod mo yung sayo. Ibukod mo. Yung mga kaabot. Ayaw mo ng okra? Walang bainas dito. Saan ang bainas? Nga wala man. Ha? Hindi ang bainas. Ay, hindi na, oy. Asilgas, oo. Di ba asilgas pinupuri man? O kaya espinakas? Espinakas, oh. Nagpupuri siya eh. Si Adit. Espinakas spring mix. Organic. Yeah. Yeah. Ito. Yan. Ibukod mo yung atin.